The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Tapusin po natin yung tema natin about faith o yung pananampalataya. Marami po tayong na-cover na anggulo na to this week at na-define natin siya, napag-aralan natin yung source na to, yung by hearing the Word of God and of course, exercising it by applying it sa buhay natin. Then kahapon, sinabi natin kailangang matest yan kung legit. Dahil po, faith that is not tested cannot be trusted. Ulitin ko po, faith that is not tested cannot be trusted. So today po, pag-usapan natin yung ultimate reason bakit ba kailangan nating manampalataya sa Diyos. Sabi po sa Ephesians two verses eight to nine, for it is by grace you have been saved through faith. And this is not from yourselves, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Medyo mahaba lang po ito pero napakalaman po na ito. Ang sabi po rito, yung eternal blessing po pala naghihintay sa atin kung legit ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang kaligtasan po natin ay regalo. Hindi po ito mabibili, hindi ito mo ito mapagtatrabahuhan. Okay? Hindi dahil mabait ka because good works, sabi po rito sa verse, mag, mag, magdadala lang yan ng kayabangan sa atin. Kung pupunta ka sa langit, na wala si God sa picture, baka mag-demand ka. Bakit ito lang ang bahay ko rito sa langit? Nagpatayo ako ng ospital and all. Nagpatayo ako sa mga scholarship sa mahihirap. Sabi, so we can never boast before God. Kaya po yung salvation, para po tayo maligtas, pinadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na si Jesus na namatay sa krus upang mapagbayaran yung utang natin sa Ama. Bunsod ng ating pagiging makasalanan. Dahil po sabi sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At sinambit nga ni Jesus sa krus, nung siya mamamatay na, tetelestai. Ibig sabihin po, it is finished. And then nilibing siya, on the third day, bumangon. Yun po ang kwento ng gospel. It's only through the finished work of Christ, tayo po ay maliligtas. He conquered sin and death. Wala na po tayo mababawas, kaya sabi niya, it is finished. Wala na tayo ma- maidadagdag, kasi nga po, finished na nga eh. Kaya po kung mananampalataya tayo, alright, sa ginawa ni Kristo sa krus, ang sabi po, ikay maliligtas. Kahit po magpatayo pa tayo ng sangkatutak na ospital, simbahan, orphanage, kung hindi naman po yan bunsod ng pananampalataya sa Diyos, sabi po, in vain daw po yan. Kaya kung gagawa ka ng good works at ito'y bunga ng pananampalataya, then go for it. Kasi po yung good works ay fruit ng salvation, hindi po siya root of salvation. Siya po ay mark of salvation, hindi siya means to salvation. So ganyan po kahalaga ang pananampalataya sa Diyos. It is the foundation of our salvation. Tandaan po natin, tapos na po ang giyera. Tapos na po yung laban sa krus ng Kalbaryo na pagtagumpayan na ng Diyos.
para tayo maligtas. Ang trabaho mo lang, ang trabaho ko lang, nananampalataya ka ba sa Diyos at naipapamuhay mo ba ang pananampalataya na to sa pamagitan ng paggawa ng mabuti, pagkakaroon ng takot sa Diyos, tama? At pagsilbi sa bayan, katulad ng mga politician natin na mangangampanya ngayon at tatakbo, sana po yung pananampalataya nyo sa Diyos ang mangibabaw. Okay? Tama po kayo, gusto nyo maglingkod sa tao, I'm all for it. Pero sana po yung takot sa Diyos, yan ang mangibabaw habang kayo naglilingkod sa kapwa. Ephesians two, eight to nine, For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by good works, so that no one can boast. Lord, maraming salamat dahil hindi nakaatang sa amin ang aming salvation. Otherwise, walang maliligtas. Dahil, Lord, kami ay napakarupok ng mga tao, Lord God. Kung wala ka sa picture, Lord, we will always be tempted at lagi kami, Lord, kakagat sa mga patibong ni Satanas. Kaya, Panginoon, salamat sa kalakasan na binibigay mo sa amin. Yung pananampalataya namin sa iyo ang nagbibigay sa amin lakas upang maipamuhay ang aming buhay na naaayon sa iyo. Patawarin niyo kami, Lord, sa mga kasalanan na hindi namin, Lord God, naihingi ng tawad sa iyo. At ngayon, Lord, kami lumalapit sa iyo. Patawarin mo kami. At one day, makikita namin ang fruit of our faith. Makasama ka namin throughout eternity.
Brad Devotions.
In Jesus' name, amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.